Hey guys, it's me, Mayline Vlogs. Oh, for this video, punta ako ng Royal. Susunduin ko na yung mga pinsan ko. Ito yung inarkila naming multicab. Yan, kinakausap ako ni Kuya. Yun guys, mag-isa lang tayong susundo. Tapos diretso na tayo sa pupuntahan natin. Punta nga pala kami sa ilog. Inaya pa kami ng pinsan namin, si Kaka, kasi nga birthday niya ngayon. Happy birthday, Kaka! <laughs> Thank you! Yun guys. Nagbibiyahe kami. Ito lang ako mag-isa guys. Yun, nandito na kami sa ref. Ang bilis. Yan yung mga pinsan ko. Si Tabiang, si Tisay, Tito Arnel, at si Dagul, at si Sia. Tsaka yung classmate niya raw nagsama. Yan, video-video ka naman, Tita Maymay. Yan yung mga baon namin. Pero andun pa yung baon namin kila Mama. Mga ulam. Yan, hinihintay namin sila Ate She. Yan. Oh, hi. Ito nga pala yung pinsan namin maganda. Si Tabiang. Yan si Dagol. Galing ano yan. Galing Laguna umuwi para lang ating ng birthday yun. Ito na guys, kumpleto na kami. Este, wala pa yung birthday girl. Nabili pa raw sa ref. Yan, tingin, tingin. Hi naman kayo guys. Hi. Yan, tama bakit yung pamangkin ko. Yan. Yan, ngayon lang nagkita. Yung ito na yung birthday girl. Nakapag-appearance kami. Okay, tama. Video lang tayo. Papunta tayo sa ilog. Saan kayo maliligo. Yan sila guys. Yan. Dami namin, no? Kulang pa yan. Wala pa yung tatlo. Kulang. Yan. Biyahe na kami guys. Papunta na kami ilog.
Sayang. Oo, oh, kanya-kanya video.
Ah, see?
Na parang nagustuhan ko din yung bago. Sana din ako mamaya.
Makatulong.
Taga barangay Naman si April. Bakit hindi na sa Palawan High?
No! Yun guys, nandito na kami sa ilog. Di ko alam kung anong pangalan nito guys, pero sa Iratag to guys. So, dito sa may Calvary sa kabila ang daan. See, yan kami guys, buhat-buhat na rin kami. Este sila lang pala may buhat, ako yung wala. Kasi nga kami nagluto guys. Hindi yun rason. Yun, dito na kami guys. See, yan o. Yan na kami guys. Ay, mga pinsan natin guys. Ayan si Ate Shai, yung nag-heart-heart sa akin. At nag-share. Oh, see? Yan guys, yung ilog. Ayan, papunta na kami doon sa aming liliguan. Yan sila guys, may mga bit-bit. Ako lang yung wala. <laughs> See, kasi nga guys, ako yung nagluto. Kami ni Mama yung nagluto. Maaga pa kami umalis kanina, mga 5. Tapos nakarating kami alas 6. Tapos nagluto na kami guys. Yan, nandito na kami guys. Eto na kami. Sama-sama na naman kami. Kasunod daw guys, overnight naman. Yan ang ilog guys, oh, umaagos papunta doon. Oh, ganda. Yan na. Yan na kami. Yun, nagtataka sila guys, ba't walang cottage? Sabi daw may cottage, yung pala wala. Yan na yung ilog. Oh, see, yan na, si Mama. Yan guys, nagluluto na kami ng inihaw na isda at pork chop. Alempo. Tapos hotdog, tapos puset, ang iniihaw nila mama. Nila Tisoy Osi. Yan, yan yung mga pinsan natin guys.
Yun, yan. See? Yun yung ilog guys, so umaagos. Yung mga pamangkin natin, yung mga pinsan natin guys, nagpupulong na.